Oh, may gumagalang pusa dito sa Inasal. Nako, nako. Nako, lagot. <laughs> May gumagalang pusa. Nako, lagot ang taga-Inasal. Bakit may pusa dito? Oh. Hala, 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 lagot. Hala, kanino kayang pusa ito? At may gumagala. Ay, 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 ay. Guard, guard, may pusa, guard. Guard, ba't kayo may pusa dito, guard? Bakit may pusa dito gumagala, guard? Hala, lagot. Lagot, may alagang inasal na pusa. <laughs> Lagot. Lagot. May gumagalang pusa dito sa Inasal. Nako. Lagot kayo. Trending kayo ngayon, Inasal. Merong pusang gumagala dito. Mm. Mm. Ayaw naman kumain ng chicken. Oh, may gumagala. Oh, lagot. Hala. Hala. Ang pusa, ang bait. Hala. Hala, yung pusa ang bait. Hala.
Ang bait naman. Ang bait naman yan. Ang bait. Oh. O, kainin mo na yung nandiyan dyan. Ayaw. Bye-bye na. Bye-bye na. <laughs>